Hello guys! Kumusta kayong lahat? Welcome back sa ating channel. This time guys, maraming kababayan natin ang nagtatanong kung ano daw ba ang mga bagay at mga pagkain na pwede nilang dalhin dito sa New Zealand. Siyempre, congratulations nga pala sa ating mga kababayan na nakatanggap na ng job offer at siyempre nakareceive na ng visa at waiting na lang ng kanilang ticket papunta dito sa New Zealand. Siyempre, excited na kayo pumunta rito at siyempre, gusto nyo ngayon malaman kung ano ang mga pwede nyo dalhin na mga pasalubong o pwede nyo mga pagkain na pwede nyo dalhin dito sa New Zealand. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Ito na guys, pag-usapan natin ang mga pagkain at mga bagay na pwede nyo dalhin at hindi nyo pwedeng dalhin dito sa New Zealand. Siyempre guys, simulan natin guys sa mga pagkain. Sa mga pagkain guys, as long as ito ay mga factory sealed or mga naka-vacuum, ito guys ay pwede nyo dalhin. Except lang guys sa mga prutas at mga karne. Bawal na bawal guys magdala ng mga fresh fruits dito sa New Zealand para maiwasan ang mga pagpasok ng mga insekto na pwedeng makasira sa kanilang mga pananim. Gayon din sa mga pagkain, lalo na sa karne, bawal na bawal din kayo magdala guys kahit na ito pa ay naka-vacuum seal. Pangalawa naman guys sa ating mga paboritong mga pagkain na mga uh, dried fish. Pwede kayo magdala guys ng mga dried fish as long as ito guys ay naka-vacuum seal. At syempre, wag na wag nyo ito guys uh, kalimutan na i-declare sa inyong declaration form para maiwasan din ang inyong pagpa-fine. Malaki ang fine dito guys. Sa mga two hundred to four hundred dollars ang fine kapag kayo guys ay nakalimutan nyong i-declare ang mga pagkain na bawal dito. Para naman sa mga dilata o mga noodles, pwedeng pwede nyo guys itong dalhin as long as ito ay nasa minimum lang. Huwag naman kayong magdadala ng mga boxes-boxes dahil syempre, alam nyo naman, sobra ito baka akala ay ibibenta nyo na. Kaya iwasan nyo guys ng marami at okay lang. Syempre guys, kayo ba ay nagdadalang, nag-iisip na magdala ng mga gamot, mga paracetamol guys at iba pang gamot ay pwede basta ito ay nasa minimum at nasa, nakadeclare din. Para naman sa mga antibiotic like ng mga amoxicillin o mga mefenamic, kailangan guys ito ay may reseta ng doktor para sa inyo. At syempre, keep it on minimum lang. Hindi pwede masyadong banig-banig o marami masyado dahil kayo ay masisita.
Para sa mga bag, eh, ah, sigarilyo naman, sigarilyo, para sa ating mga smoker dyan, pwede kayo guys magdala ng hanggang dalawang pack lang or forty pieces hanggang fifty-four pieces na sigarilyo o fifty-four sticks. Ah, siguro tatlong kaha, pwede, hanggang pwede pa. Basta hanggang doon lang. Huwag kayong magdala ng pakete-pakete at kayo guys ay magpa-fine ng over. Kaya guys, iwasan nyo sa ating mga smoker. Iwasan nyo magdala ng maraming sigarilyo. Hanggang tatlong kaha lang or fifty-four sticks ang allowed. Kaya guys, ingat-ingat din tayo ha. Para naman sa ating mga, siyempre nagmamahal sa ating mga asawa at pamilya, kung kayo ay may mga dalang mga picture frame, mga made of wooden, mga, mga, mga pan-display, ito guys ay bawal din kasi baka, baka kasi ito guys ay merong mga termites o mga anay. Kaya guys, hindi nito pwede papasukin dito sa New Zealand. Ang New Zealand borders guys ay napakahigpit, lalo na sa mga, mga insekto at mga bagay na makasira sa kanilang mga surroundings. Kaya guys, iwasan nyo itong mabuti. Kaya wag na wag na kayo magdala ng mga ganito. At higit sa lahat guys, sa lahat ng inyong mga dala, always guys na i-declare nyo to. Pero para sa akin lahat, para sa akin guys, ang talagang pinaka-wise na tips ko sa ating mga kababayan na mga first timer na pupunta rito sa New Zealand is wag na kayo guys magdala ng mga bagay na pwede kayong madelay o masita. Lahat ng mga bagay na yan o pagkain yan ay meron dito sa New Zealand. Medyo mahal nga lang, pero at least guys, maiiwasan nyo ang delay na kayo ay masita pa sa border o sa immigration. Mas maganda, smooth ang inyong travel at wala kayong magiging problema. Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Congratulations sa ating mga bagong kababayan na nandito sa New Zealand. God bless you all. Mabuhay kayong lahat. Peace.